Elsie, Lolong, salamat ha. Oh, akala ko anong nangyari. Alam niyo naman, sobra-sobra na yung trauma ko dahil sa mga nangyayari sa mga Atubaw.
Tingnan mo, Memot, pinag-alala mo yung mama mo.
Basta, Memot, kapag ginulo ko ulit nung kwatro tagapalo, magsumbong ka agad ha. Takot yung kay Teacher Elsie mo eh.
Mm.
<laughs>
Ah, Kapitana, may balita na po kayo kay Ma'am Tonet?
Wala pa. Nakikipag-ugnayan na tayo sa kapulisan. Patuloy na lang natin ipagdasal na ligtas si Ma'am Tonet. Kaya ikaw, Memot, ha? Huwag ka nang maglalakad mag-isa.
Mm-mm.
Opo, Lola Ganda. Ay, bukas po pala birthday ko. Punta po kayo, ah.
Birthday mo na bukas.
Wow!
Oo. Bukas ah, pupunta si Mang Delphine siya kasi Ines. Sana makadaan din kayo.
Mm, ba, syempre naman.
Yay!
Mang Alex?
Mang Alex! So anong pakay nila?
Hindi ko ho alam kung may galit ba sila sa mga Atubaw o kung meron ba silang ibang dahilan. Pero kailangan ho natin lahat magdoble ingat.
Hindi pa rin talaga nauubos ang mga masasama sa mundo.
Wengay, palagay ko naman eh, makabubuting kausapin mo muna mga kasama mo rito. Minumungkahi ko na pag-isipan nila na lumipat muna sa Isla Pangil.
Pero Mang,
Huwag nang pero. Dahil para sa kaligtasan nyo naman ito. Sa kaligtasan ng lahat.
naiintindihan ko ho. Pero matatakot na lang ba tayo kasi may nananakot sa atin? Magtatago na lang ba ulit tayo? Mang Delphine, Ines, gusto kong bigyan ng normal na buhay si Memot. Ayokong maranasan niya yung mga naranasan natin. Kung kailangan kong ipaglaban ang pangarap ko para sa anak ko, gagawin ko.
Alam niyong dalawa, mainam siguro na isang tabi muna o kalimutan ang mga nangyari. Ha? Nang sa ganoon, maituon naman natin ang pansin natin na ipagdiwang itong kaarawan ni Memot.
Oo nga, Wengay. Huwag ka na mag-alala. Magiging ayos din ang lahat.
Sige, dito muna. Very good na. Kain tayo.
Memot, pinapasabi ni Lola Ganda sa'yo na happy birthday daw. Tsaka pasensya na daw kung hindi siya makakapunta.
Sayang naman po. Kuya Lolong, kaya niyo po bang gumawa ng eroplano?
Hmm. Aeroplano?
Sige, okay lang kayo dyan.
Ba, syempre. Gusto mo makita kung paano? Halika, tuturo ko sa'yo. Pag gagawa ka eroplano, hahatiin niya na ganyan. Papantayin mo, ha?
Mm-hmm.
Dapat talagang siguraduhin mo na medyo pantay siya.
Hindi pantay ba?
Kahit medyo lang, pwede na yan. Hmm.
Ayan na.
O, yan na. Konti na lang. O, yan na.
Oh?
O, tapos na.
Galing! Galing ng mahal ko.
O, o, subukan mo, Memot.
Lilipad ba yan? Oh, sige nga, doon, doon.
Halika, subukan nyo.
Dali, tingnan niyo sige.
Halika. O, sige, subukan mo. Ganun mo lang, bato mo lang. O. Isa, dalawa, go! Wow!
Wow!
Ah.
Memot!
Memot! Memot!
Memot!
Memot!
Ay, Memot.
Ayos ka lang? Ang, naku.
Kuya Lolong, kailan po ba ako hindi masusugatan?
Hmm. Hindi ka na masusugatan pagka dumating ka sa edad na twenty-one. Kasi tayong mga atubaw, pag sumapit tayo sa edad na twenty-one, meron na tayong kakayanan na magpagaling ng mga sugat natin. Pero Memot, lagi mong tatandaan na kahit na dumating ka sa araw na yon, lagi ka pa rin mag-iingat, ha? O, halika na.
Kuya, sa susunod po gawa mo kaming eroplano po.
Oo naman po, gaano ba kalaki gusto mo?
Ganto po.
Ah, sige.
Kuya, maraming salamat po.
Walang ano man po. Oh, halika na, kain tayo ulit doon.
Kain na!
Halika.
Sige na.
Kailangan pa natin linisin sugat mo. Hindi ka nasaktan? Matapang talaga si
Hmm, tapang yan si
Ayan, kain na,
Memot.
Memot.
kain na.